Hi guys! For today's vlog ay kumain ako ng sampurado. Ayan! So kahit walang ulan, walang malamig, kumain kami ng sampurado ng alas 4 ng hapon. So guys, habang kumain ako ng sampurado ay chichikahan kayo tungkol sa YouTube ko. So yan na nga. And then guys, nagsistart ako na mag-YouTube ay August 26, 2022. And then yun na nga. And then guys, magwa 1 year na ako. Actually, 1 year na nga. And then dun, nagguho yung mundo ko kasi kailangan na mag-sign up. And then, dun na nga, hindi ko na alam kung ano ba, ganyan, ganyan. And then, yun na nga. And na-desisyonan ko na ayaw ko na mag-vlog. Pero, ang boring <laughs> kasi. Sorry na guys kung maarte ako. Pero, totoo naman. And then, yun na nga, gusto ko na talaga mag-vlog. And then, gumawa na ako ngayon ng YouTube channel. So, 2 subscribers pa lang. So, yun na nga. And then guys, doon naman tayo kay Carrot. So, pang ilan story ko ba to? So guys, yun na nga. Kaya mangagat si Carrot sa amin. Actually, para napapansin nyo na, diba, na ayaw ko lapitan si Carrot kasi mangangagat siya. Nagsimula yan nung nanganak siya. First baby niya na isa lang at namatay kasi kinain ng insekto. Hindi namin alam kung anong insekto. So yun na nga, pang ilan na ni Carrot na namatayan siya ng anak. And then yun na nga, nagsimula na mangangagat siya. So doon naman tayo sa part na pumunta kami kanila Dylan. So yun na nga, and then na-desisyon na namin na 21. Actually, hindi pumayag si Papa noon. And then guys, sabi namin, please Papa, please. And pumayag si Papa nung July 19. And then yun na nga, and napadesisyon na namin na July 20 kami pumunta sa kanila Dylan. At sabi ng lola ko na itatawag ko sa kanya ay mama, ay sabi niya July 21 na lang kami pumunta. And then yun na nga, July 21 ay gumising kami ng alas 6 ng umaga. And then guys, yun na nga, napakadami naming biyahe. Actually 6. And yun na nga, buong araw naming biyahe. Yes! And then yun na nga. And then dumating kami sa kanila Dylan ay alas 5 ng umaga. And then ang bumungad sa amin ay yung lola ni Dylan. And then sumunod si Dylan at saka yung tita ko. So yun na nga.
pinabasa yung paa namin and before kami pinapasok sa loob kasi dagat nga, baka maano yung kanilang sahig. So yun na nga. And then yun, pumunta kami doon. And then kasi, kaya kami pumunta kanila Dylan guys, kasi birthday niya ng pagka 24. Pagka 23 guys ay kinuha namin yung isa niyang cousin. Basta yun na nga. And then yun, kinuha namin. And then kumuha din kami ng ilan yun, dalawang cake niya at saka yung cupcake niya. So yun na nga. And then binigyan siya ng parang lima yata yung cake niya. Napakadaming niyang cake guys. So yun na nga. And then guys, umuwi kami ng 28. Actually, madami kaming trinabelan. And then yun, naalala ko ay July 26 ay pumunta kami ng Blue Lagoon. And then guys, hindi namin napuntahan ang kanilang isla na may shark daw, baby shark daw. Ganyan, ang tinatawag nila doon ay baby shark. And then yun na nga. And then hindi kami natuloy na pumunta doon sa baby shark kasi doon lang kami sa Blue Lagoon. And then yung kabila, hindi ko alam kung anong kabila ng Blue Lagoon. So, yun na nga. And then, yun, umuwi kami ng 28. And then, yun na nga, guys, hinanap na kami ni Papa. Sabi ni Papa na, "Saan na kayo?" Sabi namin, ay, nag-lodging house pa kami pa kasi, guys, nakasakay kami ng bus alas 4. And then, dumating kami sa Hilongos ay, ano na, alas 6 ng gabi. And then, yun na nga, wala na kaming sasakyan na papunta ng Villaba. So, dito nga, and then, doon na kami nag-lodging house sa Hilongos. And then, sabi ni Papa, hinanap na kami ng hinanap, chat-chat na, ganyan. Binidyo call na kami, video call na. And then, yun na nga. And then, nagstay kami doon. And then, pagka 6 ng umaga ay bumangon na kami. And then, naghahanda na kami pabalik dito. And then, yun na nga guys. Actually, binigyan kami ng chocolate ni Ate Bim Bim guys before mag-birthday si Dylan. Kasi love pa talaga kami ni Ate Bim Bim kahit may anak na siya, ganun. So, yun na nga. And then, binigyan kami ng chocolate. And yun na nga ang kinakain namin ng umaga ng 6. So, yun na nga. Kinain na namin and bumiyahe na kami papunta ng Ormoc kasi napakatagal, napakatagal, napakatagal nga namin dumating. So, yun na nga. And then, dumating na kami ng Ormoc and then pumunta na kami dito. So, before umuwi si Papa guys, ay nakauwi na kami dito. So, yun lang for this video guys. Kayo. Bye-bye!